Sa Morong, meron ring mga kapihan na nagsisilitawan. Pero ito para sa akin ang pinakamasarap na kapihan, yung Kapelikha. Malalaman nyo mamaya kung bakit. Pasukin natin. Ba, napaka... Oh, <laughs> ayan pala ang ano, ah, C E O. C E O. Ayan, di sa pagmamayabang, best friend ko yung may-ari nito. Ayan, si ano, si, si Raymond San Juan. <laughs> Mali pala, mali. Mali. Ayan, ang Kapelikha. At, ayan, nagtitimpla ng kape yan. Best friend ko rin yan. Diba? Si Arjun. Ang pangalan apelyido? <laughs> Yo, Kapelikha.
Kaya parang
Oo, kasi ngayon lang ako napuntang Morong. <laughs> Parang inulit ko lang. Hindi, ito, si ano, pangalan to, Maki. Si Maki yan. Sa church namin. Tapos siya yung may-ari nitong Kapelikha. Anong naisipan, nag, ano ka ng kape? Nag, nagtayo ka ng kape yan.
Nadamay lang, nadamay lamang ako sa pagkakape ng mga tropa. Eh, yun. Yun na. <laughs> Nagustuhan ko na rin yung kape. Dati ko chocolate na ang gusto ko eh. Ngayon.
Anong, anong specialty nyo rito?
Ayan, may mga ano kami, mga black coffee sa uh, mga iced coffee, hot coffee. Ayan, lahat ng ano, sa all about na sa kape.
Ay, ng ano?
Sa yung pinang ano namin, yung nagsusupply kami ng coffee beans. Yan, niluluto namin mismo yung mga coffee beans rito. Kaya ano yun, sure na fresh yung mga kape namin.
Sa Kapelikha lang yan.
Meron kasi kami talagang roaster dito na sa bahay. Doon namin niluluto. Ayan, maliit na, ay, nakaka, ano rin, half kilo per salang mga beans.
So, pwedeng ano rito, halimbawa, kukontakin ka nila kung gusto nila ng fresh na kape. Kung sila magbubro, ganun.
Madami na rin kami sinusuplayan ng kape na coffee shop dito. So yun, maliban doon, binibigyan namin sila ng konting, ano, kunyari, sa mga bagong nagsisimula dyan, nagbibigay rin kami ng konting uh, kaalaman sa mga kape. Uh, mula sa pagtatanim, sa uh, farming, saka yung konting basic ng roasting, saka yung paano yung brewing, paano yung tamang brewing, saka yung mga konting recipe sa mga kape.
Sige. Brewing.
<laughs> Yeah, brewing.
<laughs> May puro, puro brewing.
Ikaw ang nagsulat. Siya, siya yung nag, ano, nagsimula na yung brewing na yan, na dumami na.
Nagsimula. Kape lang bang tinuturo niyong itanim?
<laughs>
<laughs> Nagtatanong lang ako. <laughs> Oh, kape lang talaga. So, yung mga, oh, yun.
Kape lamang. Pero may kilala akong marunong mag-farming ng iba.
Ah, na ano, tilapia, ano, ayun.
Mga tilap, mga tilapia, farming ng tilapia.
Oh, yun.
<laughs>
Ay, kung ano, kontakin nyo, makikarigma kung gusto nyo ng kape, gusto nyo mga
Si Maki Karigbayan. <laughs> Nandito rin yan.
Maki Adraneda pala.
Kaya po yung papasok.
Ulit. Ayan, kontakin nyo, Maki Adraneda.
Mga maki yung mga tao dito.
Para para sa pangalan. Pag napunta kayong Morong,
Suportahan natin si Kuya C Idol ko to eh.
Idol ako. Narinig <laughs> Yeah.
Ano ba yan?
Hindi, ano. Ayan, Kapelikha.
Let's go pa. Idol ko ito.
Pagka napunta kayo rito sa Morong, ayan, Kapelikha, punta kayo. Sa anong address ba nito para
Tapat ng Ember sa may two Raymundo Street, San Juan, Morong Rizal.
Morong Rizal? Yan, alright. So,
I-raise nyo na lang.
may wish ba ito?
Wish one oh seven. <laughs>
Thank you, Maki, at buti naabutan ka namin rito. Bibili kaming kape. Anong gusto mong kape? May customer na, wag kayo maingay. <laughs> Yan, umorder kami ng ano, ng chocolate. Yung isa tableya, yung isa white.
Dalawa may
<laughs> Yan, umorder kami ng chocolate, tableya at saka milk, milky, ah, milky chocolate. Na titikman natin kung masarap talaga. Pero tingin ko masarap talaga eh. Kasi ang yung nagtitimpla ng kape, best friend ko yan. Kunwari, kunwari lang yung Arjun kanina pa yan, Juni. Hindi, si ano yan, si Brother Q P Martinez.
Q P Mart. Ah.
<laughs> Galit yata. Galit ka bang narito kami? <laughs> Gagalit sa amin.
Gagalit ba?
Lagayan, lagayan ng ano yan? Matcha. <laughs> Ayan na yung kape namin. Ito yung chocolate pala. Tableya at saka milky chocolate. Punta kayo rito sa Kapelikha, Morong Rizal. Marayo kayo. One of the best kapihan in town. Ayun, may bumisita sa ano Kapelikha. Ayun, Sir Chris ng Morong National High School. Tapos anak mo yan, si Charlon Chris si Chan. Pampapogi yan eh.
Hello!
At yan ang Kapelikha, isa sa mga masasarap na kapihan rito sa Morong. Marami pa mga kapihan rito pero sa susunod siguro natin dadalawin yun. Sa susunod na episode ay meron naman tayong kakainan. Ito'y paborito naming meriendahan o minandalan rito sa Morong tuwing hapon. Pero ngayon ay hanggang rito na lang muna. Kita-kits tayo sa susunod. Salamat sa panonood. Peace out!